Tara, itry naman natin itong DIY Disney Princess Candies. For today's vlog, ito nga ang ating gagawin.
Ang
Ang gaganda ng mga Disney Princess.
at
Sinong princess kaya ang makukuha natin? Nung binasa ko yung instructions, ganito pala siya para ka magde-dress up.
nung kaya
Kaya naman, binuksan ko na din kaagad.
pag
Open mo, bali ito yung laman niya.
and
And ito nga pala yung gummy powder.
meron
Meron ding pink powder. Tapos, ito na nga ang ating nakuhang Disney Princess.
and meron
And siya si Belle. Meron din ditong yellow na powder.
and it
Then, blue powder. Ito ang magbibigay kulay mamaya sa ating gummies.
and
And of course, ito yung ating molder.
and
Meron nga din pala ditong naka-attach na spoon.
at
At ito ang gagamitin natin mamaya na panghalo. Baliktaran na siya, merong bigger tapos merong smaller.
ginupit
Ginupit ko na tong gummy powder tapos nilagay ko na dito sa molder.
kailangan
Kailangan lang natin i-fill in ng powder itong mga damit. Actually, mali pala tong ginawa ko.
kasi
Kasi binuhos ko agad lahat and sobra-sobra pala itong powder.
kaya
After nito, binawasan ko pa yan para maging ganito yung itsura.
next
Next naman is nilagay ko na itong blue powder.
sinunod
Sunod ko na din itong yellow powder.
and
Last color natin is itong pink.
and
Then, nilagyan ko na sila ng tagkakonting water hanggang dun sa line.
and
And it's time na para mag-mix-mix. Kailangan lang munang ma-dissolve yung powder para magkaroon talaga ng kulay.
at
Dito naman, pwede kayo maghalo-halo ng kulay para makapag-create ng iba't iba pang colors. Syempre, alam nyo na yung mga color combinations na yan.
bahala
Wala na kayong magtimpla kung anong color or shade yung gusto nyo.
pero
Pero ako, ganito lang yung ginawa ko kasi ito lang naman yung mga kailangan kong color.
after
After ma-prepare lahat, ito na yung gagawin natin.
lalagyan
Lagyan lang natin ng colored liquid itong gummy powders.
kailangan
Kailangan hanggang ma-cover lang itong powder, wag masyadong basa.
kasi
Kasi baka hindi mabuo pag nasobrahan sa liquid.
at
Syempre, dahil yellow yung gown ni Belle, yellow yung ginawa kong unang gown.
and then
Dito sa kanyang pangalawang damit, dito na ako nag-mix-mix. May pagka-ombre effect pa nga yung ginawa ko.
ko
Depende naman sa trip nyo kung anong gusto nyong kulay ang ilagay. And then meron nga din pala ditong mga items sa gilid.
and na
Andyan din si Mrs. Potts. Parang nandito din si Chip. Tapos yung kandila na nakalimutan ko na ang name.
nakulayan
Kulayan ko na lahat and ganito na yung itsura niya sa ilalim.
kailangan
Kailangan lang natin magantay ng few minutes para medyo mabuo siya.
at
Tamang-tama nga at nandito na ang twins.
and
Ready na tayo para i-dress up itong si Belle.
at
Actually, yung parang naalala ko dito is paper dolls.
yun
Yun nga lang, instead of papers, gummies siya.
diba
Ba, ang sosyal na lang laruan ng mga bata ngayon.
and
And ito na nga ang final look ni Belle.
hindi
Hindi nga pala to kilala ng twins. Basta alam lang talaga nila ay Disney princess to.
si
Siguro kung may dinosaur pa si Belle, nakilala pa nila. Nandito lang talaga sila para tumikim ng gummies.
na
Tatawa nga ako dito kasi chinecheck ni Chino yung reaction ni Charlie.
chine-check
Check niya kung masasarapan ba itong si Charlie o hindi, tsaka siya kakain.
bali
Bali, yung blue nga pala is soda flavor.
yung
Yung pink naman is grape flavor.
flavor
Habang yung yellow is orange flavor.
dito
Ito naman pinipilit ni Chino na kumain itong si Charlie.
hindi
Hindi niya kasi nagustuhan yung gummy tapos si Charlie na lang yung pinapakain niya ng pinapakain.
tap
Tapos tawa na nga lang din ng tawa itong si Charlie.
<laughs> Diba? Pag hindi mo talaga gusto, sa kakambal mo na lang ibibigay. Tuwang-tuwa naman si Charlie kasi ang dami niyang gummies. Anyway, sabi nga ni Chino, itry pa daw namin itong isang dress. Kaya naman tinanggal ko na tapos nilagay ko na ulit dito kay Belle. And super ganda din itong dress na to. Bagay na bagay din talaga sa kanya. And ito na nga ang kanyang final look. Diba? Isang mommy na naman ang natuwa for today's video.